Ito, tingnan nyo mga lodo ah. Meron na naman tayong hindi mapapagalaw na kalaban dahil sa suntok ni Tito Badang, okay? Pero sa ngayon, binubugbog tayo ni Martis mga lodo. Buti na lang talaga, saktuhan yung dating ni Helcurt. Muntik pa tayo doon. At ito na yung una natin mabibiktima sa walang galawang suntok ni Tito Badang mga lodo. Nagka-cutlane lang ako dito pero humahabol siya. Kaya ayun, binigyan ko siya ng isang bigwas, dalawa, tatlo, o di ba? Hindi na siya nakagalaw mga lodo tunay. Paano ko nagawa yun? Tamang combo lang. Ayan, susugod na kami dito ni Helcurt mga lodong tunay. Babakap sana ako dun sa kanya kaso ang galing ng Franco, kinagat tayo. Nakaligtas tuloy si Valentina. Tumama nga pala sa akin yung sibat ni Moskov. Pagka-teleport sa akin, dinikdik ako sa pader. Eh ang kaso nakagalaw ako. Kaya ngayon ako naman yung dumikdik sa kanya. Pinagkaiba, hindi siya nabuhay. Mapayapa nga pala ako nagpupush dito sa taas. May dumating na pani mga lodo. Nagkamali ako ng ultimate. Akala ko talaga dito katapusan ko na. Pero buti naligtas na naman tayo ng Helcurt.
Pangalawang beses na yan!
Inaatake ng Valentina yung Floryn namin. Sakto nabuo ko yung golden staff. Pagka second skill ko dito, sabay first skill kay Valentina, sabay normal normal attack. Wala na, finish na. Unli stun na yan. Ajombag siya sa pader natin mga lodo. O ito, dami na natin si Franco pero parang di na tayo kailangan. At sa wakas, makakapag-push na tayo sa top lane ng mapayapa. Ay, hindi pala. Mukhang babakap yata to si Marty sa mga kasama niya kaso huli na ang lahat. Na-takedown na namin kasi yung tatlo. Kaya ayan, tamang def na lang siya dito sa top tower niya. Akala niya siguro safe na siya dun sa torre niya. Ang hindi niya alam, kayang-kaya ko siyang pasukin tulad nito. Benga, mabilis ang combo mga lodong tunay. Tapos push na rin natin tong torre mga lodo. O diba ang ganda ng resulta. Pero hindi pa sapat yun, isasagad pa natin tong top lane mga lodong tunay. Pagkabasag nga pala namin ng torre dito, pinakain ko si Valentina ng gumaragasang kamao. Tunaw, di ba? O ito naman yung mid tower nila, basagin natin mga lodo. Pero hindi pa namin mai-end to kasi yung Fanny dito masyadong malikot. Lipad ng lipad, kala mo langaw eh. O tinuhog pa tayo ni Moskov. Tingnan nyo, lilipad na naman yung Fanny. Pagka second skill ko dito, hindi tumama, masyadong malikot. Pati yung Helcurt namin dito, natakasan niya eh. O kita nyo, dun lumiko yung Fanny ah. O sige, hahabulin natin yan dito mga lodong tunay. Palagay ko dito dumaan yan eh. Yun, kita-kita ko mga lodong tunay, siya na yun, di ba? Atakihin nga natin first skill, sabay second skill. Hindi siya nauntog mga lodo. Ang swerte siguro birthday na ito ni Fanny, no? Kaya ayan, hinayaan ko na lang. Tinamaan na naman tayo ng sibat ni Moskov, nag-teleport pa nga. Naku, nagkamali ka ng pinasukang liga, may lodong tunay. Ikaw tuloy na padirang ko. Nakuha na namin yung Lord dito mga lodo, kaya susubukan na natin tapusin tong laron to. Kaso matinding depensa yung ginagawa ng mga kalaban. Nagpanik ako nung pagkahook ni Franco sa kakampi ko, kaya ayun napaflicker ako. Tapos pagka-ulti ko mga lodong tunay, walang tinamaan. Pahiya tayo ng very very good doon mga lodong tunay. Buti na lang talaga malalakas din yung kakampi natin, kaya nakabalagbag din tayo eh, no? Tapos ayun, ayun na pala yung huling hook ni Franco <laughs> mga lodong tunay. Tapos na ang laban. Wasak ang kalaban. Wow, wowie. Sa mga magtatanong kung ano nga pala yung build ko, bakit hindi nakakagalaw ang kalaban bawat suntok ko? O ito, papakita ko sa inyo. Oh, ayun yung build item ko mga lodo ah. Yung last item, rose gold nga pala yan. Hindi ko na nabuo. Natapos na yung laban eh. So yun nga mga lodo, maraming salamat sa panonood. I love you guys, I love you all.